Okay guys, welcome back to my channel. Ano po, bali may mga ano lang ako sabihin tungkol sa ano no, sa mga orasyon, ano, mga orasyon 'yun. Okay. Kasi mahirap po yung dasal tayo ng dasal, hindi po natin alam kung ano yung dinadasal natin, ano. Kaya ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano po ba ibig sabihin, ano. Okay guys, bali bago ako mag-umpisa, shoutout po sa lahat, ano po. Sa mga subscriber ko na mga matatagal na, tsaka yung mga bago ngayon, ano po, maraming salamat po. At dun sa mga umorder ng langis, siguro po baka sa isang araw na lang po. Okay. At sa ngayon, hindi pa kami makaano, baka makapag-hunting kami. Hindi ko alam, hindi ako makapag-ano talaga, makapag-vlog ng mag-hunting talaga. Mahirap po eh. Okay. Ngayon po, ipapaliwanag ko po yung ano, yung itong mga nakasulat. Kasi mahirap po yung ano, yung binabasa natin. Tapos hindi natin alam kung ano ba yung binabasa natin, kung para saan po ba, no. Yung katulad nung ano na lang, minsan, siyempre, ayokong bumanggit ng mga pangalan o anong mga tao, no. Ayoko rin naman po na sabihin nyo nagmamarunong ako, no. Kasi sa akin po, kailangan ko po manaliksik, kailangan ko po mag-aral, ano po, tungkol sa pang-espiritual o mga orasyon, ano po. Kasi kung basta lang po natin babasahin, akala natin tama na, ay okay na, no? Hindi po. May mali po kasi. Ito pa pag-uusapan natin yung tungkol dun sa Santi, Sante, Sancte. Yun po pag-uusapan natin. Yung kung ano ba yung santo o yung banal. Ano po. Kasi para hindi po tayo magkamali. Akala natin yung binabanggit natin ay tama. Pero hindi natin alam kung ano po ba yung dinadasal nyo. Meron nga nagmamagaling pa sa pagdadasal na ang bilis-bilis, no? Ang bilis-bilis. Kaya sabi ko, hindi naman ang dasal, hindi naman para makipagkarera ka ng dasal. Ano po? Ang kabisado niya yung dasal eh. Oo, kabisado niya ang dasal. Ang tanong, alam mo ba yung dinadasal mo?
Ano po? Alamin niyo muna yung kung ano yung dinadasal mo, kung ano ba yung tamang letra. Eh, narinig ko parang sinabi, mali pa raw ako sa letra ko, no? Ngayon, sasabihin ko sa iyo, itama mo yung letra ninyo. Yung libro ninyo, itama ninyo, no? Hindi po ako sa nagmamagaling, no? Hindi po ako sa nagmamagaling. Itama po natin. Kasi hindi po natin alam kung ano po ibig sabihin. Lalo na ang sante. Kasi kadalasan ko nababasa doon sa libro, sante. No? Sante. Hindi niyo po ba alam kung ano ibig sabihin ng sante? Ano po? Papaliwanag po natin. Eh, ano natin sa messenger, ano po? Kahit kayo. Kasi sabi ko naman sa inyo, alamin niyo, eh, no? Kung ano ibig sabihin. Pero hindi naman po perfect talaga yung nasa ano eh. Yung sa messenger eh. Pakiramdam ko lang, no? Pero alamin niyo po kung ano ibig sabihin ng sante, santi. Yung santi kasi, yung ano, santi, S-A-N-T-I, ibig sabihin, santi ay santo, no? At meron naman sinasabi na ano, santus o santum, ayan eh, ano, mga santo, banal, ganon, ibig sabihin. May mga ibig sabihin ng mga oras, ang mga salita, ano. Kaya dasal tayo ng dasal, hindi natin alam kung ano ibig sabihin, no. Ano ko lang doon sa ano, katulad na pinakita ko nung nakaraang ano ko, vlog ko, ano, nung isang ano pa. Papakita po natin. Okay, papakita ko sa inyo kung ano yung ibig sabihin. Kaya tingnan nyo po yung ano nyo ha, yung libro ninyo. Kung ano po yung nakasulat na words. Kailangan po tama po yung words ninyo. Ano po? Kung maggagawa po kayo ng libro o ano mang ano, sulat, tingnan nyo mabuti kung ano po ba ang ano, ang dapat nyong isulat diyan, no? Kasi sa kasasalin, naiiba ang letra, no? Kasasalin, naiiba ang mga letra ng mga orasyon. Marami, marami akong ano, itinama. Kasi sinesearch ko eh. Kung ano ba ibig sabihin, ano. Doon sa ano naman kasi, meron tinatawag tayong aluminati, ano. Kasi may nabasa rin ako doon sa libro na ano eh, aluminatum. Sabi ko, ano kaya aluminatum? Yung pala, tungkol din pala sa Diyos. Pero pag sinabing Illuminati, ibig sabihin, against sa Diyos, no? Kaya kailangan din po pag-aralan, ano, baka mamaya dasal tayo ng dasal ng orasyon, eh mali naman po, no? Mamamaya sa maling aral. Okay po, papakita po sa inyo yung ano, kung paano, no? Ipapakita ko sa isang cellphone. Okay.
Guys, bali, papakita ko sa inyo ngayon, ano? Okay, punta tayo sa messenger. Ito, messenger ko. Okay. Ito, halimbawa lang ha. Ito gamitin ko sa tatay ko. Ayan. I-share ko kanina muna. Share ni tatay kanina sa akin. Ngayon, punta tayo ng messenger, ng chat, message, no? Punta tayo ngayon dito sa, ano, dito. Oh, mali. Punta tayo rito. Ayan. Sa translation, ano? Translate. Ay, mababasa nyo, translate. Ayan. Punta tayo dyan. Ayan. Ngayon, naka-translate na tayo, no? Punta tayo rito sa, ano? Ayan. Sa English, punta tayo ng Latin. Ayan, punta tayo ng Latin. Ayan, Latin, ano? Ayan, nakalagay na, Latin. Okay, punta tayo Pilipino. Para mag-translate siya ng Pilipino. Ayan, guys. Ayan. Ngayon, magta-type ako ng Latin, ano, Latin words, no? Ngayon, magta-translate siya ng Tagalog. Kung ano ibig sabihin ng Latin na yan, ano? Ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Dali, kailangan big letter lahat. Yan, okay. Isusulat natin yung ano, yung Sante. Itong kadalasan ko nababasa sa kanila, no? Sante. Sante. Ito yung nakasulat sa libro nila na yung dinadasal nila. Ayan guys, Sante. Ayan, no? Sante means, ang ibig sabihin ng Sante ay malusog. Ayan, naintindihan niyo naman po, ano? Ayan. Ang ibig sabihin ng Sante, ayan, tinype ko kasi Sante. Latin yan, Latin, ha? Sante, ang means ay malusog. Ngayon guys, lalagyan natin ng letter C, no? Sa gitna. Sancte. Ito, to. Lalagyan natin ito. Ito, lalagyan natin to. Ayan guys, ha. Ngayon, lalagyan ko ng letter C diyan sa gitna. Bali, ang basa ay Sancti. O Sancte. Okay. Lagyan natin letter C. Kung ano ibig sabihin. Ayan guys, ginawa natin Sancte. Ayan. Ang ibig sabihin ay banal. Ayan guys. Kita nyo naman, di ba? Ang layo, ano? Kaya may letter C. Pag nakabasa kayo ng ganyan, Sancte, no? Pag nakabasa kayo ng Sancte, it means ay ibig sabihin ay banal, no? Na ibig sabihin ng Sancte. Kaya kailangan yung ano, Sante ay merong letter C. Dahil pag wala siyang letter C, Halimbawa, binura natin yung letter C. Ang ibig sabihin, di ba, ganyan oh. Ano, Sante means malusog. Ibig sabihin yan ang binabasa natin o dinadasal nyo sa libro ninyo o sa notebook, sa dinadasal ninyo ay Sante, ang ibig sabihin ay malusog. Ano po? Itama po natin, ano po? Ngayon po, pag pinalitan naman natin itong ano, letter E, pag pinalitan natin itong, hawa ito, yan. Ayan, pinalitan natin, at pinalitan natin ng I, yan. Yan, dapat ganyan po, letter I. Ano po? Hindi letter E. Ayun, kita nyo nakalagay santo. Yung santi ay santo. Ano po? Ngayon, pag pinalitan nyo nga ng ano yan, ng letter E o letter E, ayan po lumalabas, malusog. Ano? Tingnan nyo po ang letra ng inyong sante. Ano po? Sa makakapanood nito na may na naghahawak ng gantong mga dasal na ang nakasulat ay sante, eh baguhin nyo po. Ano po? Kasi isearch nyo po. Kung hindi kayo maniwala, ano? Yan po ibig sabihin. Yan. Ang sante. Kasi yan ang nababasa ko dun sa dinadasal nila eh. Sante. Ano po? Ngayon po, pag naka, ano naman kayo, ito naman, sancta. Ito ah. Hindi ito. Saan ba yun? Yan. Di nilagyan natin ng ano, ng letter C. Sancte. Ano? Sancte. Dapat kasi may letter C para maging banal. Ayan, banal, oh. Diba? Kailangan may nakasulat na letter C. Ngayon, sancte. Ngayon po, palitan natin ng letter, ano, sancta. Lagyan natin ng letter A. Tingnan natin kung ano kalalabasan. Letter A. Santo pa rin. No. Santo pa rin siya. Ayan, santo. Sancta. Ngayon, lagyan natin ng Sanctus. Tingnan natin kung ano kalalabasan. Ano? Aha. Sanctus. Yan. Sanctus. Ang ibig sabihin ng Sanctus, ang santo. Ayan. Ayan guys. Ayan ang ibig sabihin ng Sanctus, ang santo. Ano po? O ngayon po. Tingnan naman po natin kung palitan natin ng ano, letter M. Kasi may nababasa ako minsan na ano, Sanctum. Letter M. Burahin po natin ang S. Palitan natin ng M. Ano nakalagay? Ganun pa rin, ang santo. Ano po?
Itama po natin yung ano, yung sante. Ano po? Yun lamang po bali, ano, no? Kasi dasal po kayo ng dasal, hindi nyo po alam yung kung ano yung binabasa ninyo. Ang bilis-bilis nyo pong magdasal. Tapos mali naman pala yung dinadasal ninyo. Ano po? At ang pagdadasal po, isinasa puso. Ano po, hindi po yung para tayong magkakarera eh. Para po tayong nagkakarerahan sa pagdadasal, naghahabol lang tayo sa pagbibigkas ng dasal. Ano po, dapat po, hindi po, dapat po sabay-sabay po tayo. Dahan-dahan, banayad. Hindi po yung para tayong kikipagkarera eh. No. Okay. Tama nyo po yung iba. Marami pa akong ibang ano, itinama na ano eh, na words. Ibang ano. May dami ko tinama eh. Kaya yung nasa akin ngayon, mga itinama ako, tapos inuulit-ulit ko talaga. Kasi baka mamaya may maling letra pa rin. Ang hirap po talaga magawa dahil gagawa ko ng ano. Igagawa ko ulit siya ng sariling libro. No? Para tama na yung words. Nahirap po kasi. Kaya may mga kada words na ano, tinitingnan ko kung ano ba ibig sabihin. Ganun po. Kung ano ba yung mga binabanggit na anong yan. Katulad nung ano, eto na lang. Baliktarin po natin ano, magta-type ako ng Tagalog. Baliktarin natin, gawin natin Pilipino. Yan, Pilipino. Yan, balik natin to Latin dito sa kabila naman ano. Latin. Yan, Latin. Ibig sabihin, magta-type ako ng Tagalog, ang lalabas ay Latin, no? Ngayon, Panginoong Diyos. Panginoong Diyos. Panginoong Diyos. Diyos. Ayan. Ito po ibig sabihin ano, oh, Panginoong Diyos sa Tagalog, sa taas, Latin, Dominus Deus. Ano po? Oh, yan oh. Di ba? Galing ano. Oh, Dominus Deus. Kaya malalaman po natin kung ano po ba ibig sabihin, no, yung mga dinadasal natin. Kung gusto nyo, i-type nyo ng Tagalog, lalabas po yung Latin words. Pero minsan, hindi nga makayanan ng sa pag masyadong mahaba na yung ano niya, yung Latin words, nagiging English. Nagiging English na siya pag yung sobrang haba ng isinusulat mo sa Tagalog.
Ayan, no? Kaya maintindihan nyo, ano? Tapos, ito. Panginoon Diyos, tulungan niyo po kami. Ayan, na mo, ha? Tulungan niyo po kami. Ano ibig sabihin? O, iba na ang sulat, oh. No, kaya hindi rin ako sure dyan sa ano ngayon, no? Adjuba nos. Kung yan yun, no? Nos Domine Deus. Kasi yung ano kasi, pero hindi ko alam kung anong ibig sabihin niya, Adjuba nos Domine Deus, no? Ngayon ito. Aha. Pag yung ano lang, single words lang, no? Tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami. Di ba? Iba yung ano niya talaga. Yun din pala. Adjuba nos. Yun nga yun. Adjuba nos. Ngayon, pag nag-ano ka naman, nag-Latin words ka, di ba? Ito, tulungan niyo po kami, ano? Tino, pag nag-Latin words ka naman, Latin words, okay. Latin words, Pilipino. O, tingnan nyo naman to, ha, salvame. Sal. Muna. Iba yung ano niya eh. Sal. Salvame. Ah, ligtas mo ako. Yung pala ibig sabihin ng salvame, ano? Ligtas mo ako. Okay. Yung pala ibig sabihin. Okay. Marami pa po yung mga ano, lalo't kung ano, kung gusto nyong malaman, ano, ng mga salita. I-search nyo lang po, ano, sa Messenger po ginamit ko eh. Pero meron din naman po akong apps na ano, na yung translate din po. Apps. Pero mas maganda rin kasi rito sa ano, dito sa Messenger para malaman ng iba na meron silang sariling translation o translator na ano, na chat, no? Okay.
Kasi yung iba, ewan ko sa ibang phone kung meron o yung meron kasi alam ko meron na eh, no? Yan. Kaya nalalaman natin kung anong ibig sabihin ng mga Latin, no? Kaya guys, yung ano ha, Sante, ito, kaya ngayon ulit-ulit ko sa inyo, oh, ayan na, oh, Sante ninyo. Ayan ha. Oh, Sante. Ayan, Tagalog na Latin yan, Latin, Sante. Ayan, no. Ayan, kasi yan ang nababasa ko, Sante. Ayan, oh, Sante. Ayan, ayan, Sante na yan. Lagi ko nababasa dun sa ano nila, no, sa dinadasal nila, Sante. Ang ibig sabihin pala ay malusog. No, malusog. Ang gagawin nyo na lang ay dagdagan nyo na lang letter C kung sakaling gagawa kayo ng panibago, no. Dagdagan nyo ng letter C. Dito sa, yan, dito, oh. Yan, oh. Lagyan nyo dyan sa, anong yan, sa tabi ng N, ng letter C. Yan. Sancte. Kaya magiging banal, no? Yan, banal. Okay, guys. Sana naiintindihan niyo po ako. Hindi ko po sa pinakikialaman yung gawa ninyo na libro. Ang gusto ko lang po ay maitama po ninyo, ano? Para yun, alam natin yung kung ano po yung dinadasal natin, ano? Hindi po malusog. Ano po, kailangan po banal. Ano po? Okay, maraming salamat po. Itama lang po natin. Pero hindi ko po kayo para anuhan, ano po? Kasi dasal po tayo ng dasal, eh mali naman po pala. Ano? Sana po ako'y naintindihan niyo, huwag po kayong magagalit sa akin. Okay, maraming salamat po sa mga nakakaintindi ng mga sinabi ko. Okay po, maraming maraming salamat po.